Punta muna tayo dito. Pwede bang pumasok? Pumasok, pumasok. Oh, oh, oh. Buti na lang.
Sa pagkagat ng dilim, pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So, ayan guys, ito yung bahay oh. Yan. So, kung nandyan man kayo no, kung willing kayong magparamdam, magparamdam po kayo, pero wag niyo lang akong saktan ha. Yan, nag-i-explore lang po ako dito sa abandonadong bahay na to. Kaya hindi naman ako masamang tao. So, ayan yan yung paligid guys. Walang kapitbahay dito. So, itong lugar na to, yan, napaka-creepy. Yan oh. So, ngayong ano ito, ngayong hapon na ito, papasukin natin yung bahay na yan. Yan. So, dyan banda, nakita ko yung aswang. Dyan no. Yan. Dyan banda. Dyan ko siya nakita guys. Naka ano siya. So, dun, bundok pa rin dun. Pabundok dun guys. Pero may daan dun. Yan, makita nyo dun guys. So, walang mga bahay dito. So, yan. Napaka talahib. Yan. Comment kayo dyan mga karilgos no, kung meron kayong nakita, narinig. So, puntahan natin. Bago tayo pumasok, punta muna tayo dito. Yan. Diyan banda guys, ang daming mga elemento dyan na pumasok. So, mandisturbo muna kayo ha. Mga nakatira dyan. Wala naman akong intensyon na saktan kayo. Nagbablog lang ako dito. Wag nyo akong saktan ha. Daming lamok. Yan.
So pag ano dito guys, pag time na magkupra sila dito, dyan, may mga damit dyan, no? May mga damit. So pumupunta yung caretaker dito pag okay na yung niyog, magkupras na sila. Oh! Yan, may nagparamdam na agad. So tara guys. Yan. Kahit basta alam mo nga legit na bahay guys, magpaparamdam talaga yan. Oh. Yung caretaker nga guys, takot pumasok dito. Hello? Pwede bang pumasok? Wow! Yan, buti na lang dala ako ng flashlight. Hello? Pasok ako ha. Bakit ang baho dito? Hello? Huwag ko kayo magalit ha. Yan, nagdadab. Wow, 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 wow. Buti na lang dala ako ng flashlight guys. Ayan oh, napaka-horror talaga itong bahay na to. Yan, giba na talaga oh. Yan, buti na lang nagdala ako ng flashlight guys. Yan. Oh! Yan, kung meron man nakatira dito, huwag kayong magalit ha. Huwag kayong magalit. Kung na-disturbo ko man kayo, sorry ha, sorry. Nagbablog lang ho ako dito. Wow. Ayan, makikita nyo guys, may dumadaan. Ayan oh, may dumadaan na sasakyan. So ito guys, may mga bahay dito pero ang lalayo. Ang lalayo dito. Ayan, kalsada yan, kalsada. Papunta doon, doon sa unahan, doon sa mga 100 meter. Wow. Ayan guys. Ito talagang bahay na to. Napaka-legit, may nagpaparamdam. Lalo na paggabi. Yan. Oh! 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 Sino yan?
Oh my God. Huwag naman kayo manggulat. Grabe naman kayo eh. Araw pa ngayon, nagugulat kayo. Pasensya na, pasensya na kung nadisturbo ko kayo dito. Ayun oh, medyo bulok na yung ano, sahig. Yan, ilang beses na akong bumabalik dito guys. Diyan banda, nung pumunta ako dito, may nakasilip dyan. Taas ang buhok. Oh, pero hindi naman siya nananakit. Ano naman siya? Mabait naman. Yan. Tumitindig na yung balahibo ko guys. Nagbablog lang ho ako dito ha. Pasensya na ho sa disturbo. Kung maingay man ako. Yan. Nagbablog lang ako dito. Hindi naman ako masamang tao. Yan, grabe kaya ako. Nagkakalabog talaga oh. Ano to? Mga lana. Oh! May... Oh my God! Parang owl. Eh, ang ano pa ng mata guys. Zoom natin ah. Ayan oh. Ano yan guys? Oh! Ayan, ang pula ng mata oh. Ayan, bakit ang pula ng mata mo? Ayan oh. Tignan nyo ng mabuti guys. May owl pala dito. Ayan oh, may owl oh. Ayan, owl niyan guys. Owl. Ayan, ang blurred yung camera ko. Ayan, ang pula ng mata. Ayan ah, huwag kang magalit ah. Kung maingay ako dito. Pasensya na, pasensya. Ayan, kanina, ang pula ng mata niya. Pula talaga ng mata oh. Ayan oh. Ayan oh. Owl. Tignan nyo mabuti guys. May owl pala dito. Ngayon lang nakakita ng personal guys. Yan oh, may owl. Hayaan na natin yan. Baka magalit yung may-ari niya.
Medyo giba na yung ano dito. Yan oh. So baba tayo guys. So yan guys. Try natin sa baba kung paparamdam sila. Yeah. Baba tayo, baba. Yan, kahit araw dito guys, paparamdam. Wow! Tuloy tayo. Yan, kumakalabog talaga dito. So, ito tayo dun. Yan oh, napakatalahib dito guys. May owl pala dun. Oh! Oh my God! Pasok tayo, tuloy tayo, tuloy. Medyo wala nang naglilinis dito guys. Yan. So, sabi ng ano dito, caretaker, dyan daw banda, nilibing yung mayari. Yan yung owl oh. Titig na titig sa akin. Ayan oh. Ayan, titig na titig siya sa akin. Hindi ko alam kung anong. Ayan siya guys. Ayan, titig na titig. Ayan oh. Owl yan guys, owl. Ano, pula ng mata. So, natin anuhin yan. Baka nagbabantay yan dito. So, yung puno na yan, meron nakatira dyan. Oh, sorry sa disturbo ha, kung na-disturbo kayo dito. Nagbablog lang ako dito. So, wah. Yan oh. Ang may-ari dito guys, dito nilibing. Ito yung CR nila oh. Yan, CR nila yan. Medyo hapon na ngayon, alas 4. So yan, ano pala yan, libingan pa rin yan. Ito yung septic tank nila. Yan, septic tank to. Yan, libingan yan.
Yan, kita niyo yung kabuuan ng bahay guys. Oh. Sobrang creepy. Ayan, tumitingin talaga yung owl sa akin, no? Alam ko kung, ewan ko kung totoong owl yan. Yan, oh. Yan siya, oh. Yung mata niya sa akin nakatitig. Yan, huwag ka magalit, ah. Huwag ka magalit sa akin. Di naman ako masamang tao. Nagba-vlog lang ako sa lugar niyo dito. Oh! Yan, lumipad sila. Pumasok sa loob. Means guys, hindi yun owl guys. Yan, pero may ahas dito. Para lang sa akin, hindi yun ibon. Pumasok siya sa loob, oh. Siguro may itlog siya dyan. Di ko alam kung ano yun, no? Sama ng titig sa akin. Yan. May naglalakad. May naglalakad sa taas. Wow. Hindi owl yun. Kaya kung nandyan ka man, pwede ka bang magparamdam? Pwede ka bang tumakbo dyan sa taas kung nandyan ka man? Oh, hindi ako masamang tao. Nagbablog lang ako dito. Balikan natin to paggabi. So ayan, may kalabaw dun, oh. Ayan, may kalabaw. So yung ano dito, caretaker. Pumupunta din dito guys. Yan. So pasensya na ha sa disturbo. Sa mga nakatira dito. Oh, nag-vlog lang ako dito ha. Huwag kayong magalit. Yan oh. Sayang tong bahay na to. Yan. Ano pa naman, matalino yung nakatira dito kasi may mga trope. Yan, may mga aklat. Siguro kwarto to dito, kwarto. Dito sila nanonood siguro ng TV. Yan. So, nung pumunta ako dito guys, nung unang punta ko, dito ko nakita yung parang duwende. Ano talaga, dyan sa dumaan. Din sa ibabaw, may parang ano, parang matanda na ghost. Na ang taas ng kamay. Oh. Yan. Yan, may narinig ako sa taas guys. Sige, sige, magparamdam ka kung nandyan ka sa taas. Oh, narinig ko guys, may umuungol. So, doon tayo daan. Doon tayo daan guys. Doon tayo exit.
Giba na talaga tong bahay na to. Ayan yung bahay guys, oh. Ayan. Sobrang giba na talaga. Paggabi dito guys, daming magpaparamdam dito. Creepy talaga dito. Ayan oh. Kita nyo guys, walang kabay-bahay. Paggabi dito, paparamdam yan sila. Ayan oh, parang maglalakad sa taas, may naglalakad. Sige, hindi ako magtatagal dito. So maraming salamat at welcome ako na pumasok sa bahay nito. Hindi niyo ako sinaktan. Thank you sa respeto. At pasensya na din sa disturbo. So yan yung bahay, oh, nakakatakot yan guys. Kung wala kang paniniwala sa Diyos, talagang ano guys, sasaktan ka nila. So yun na lang guys, hanggang dito na lang yung video natin. Please subscribe my channel REALGHOSTV. Please paki-subscribe sa channel ni Wild Ghost TV at kay ano Ghost RX03. So salamat, pray before matulog, no. So balikan natin to ng gabi. So thank you so much. So bye bye guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.